Hello, magandang araw sa inyong lahat dyan. At uh, nandito ulit ang inyong host na si Probinsyanong Marino. Sa ngayong araw, sa video na to ay uh, dumaong kami dito sa Split sa Croatia. At ito ay uh, pangalawang uh, video ko na dito sa lugar na to. Pero dahil sa hindi ko siya naikot lahat, kaya ito ay gumawa ulit ako ng video sa pangalawang pagkakataon dito sa napakaganda. At uh, ito yung lugar ng Split dito sa Croatia. At ang bansa na to ay matatagpuan dito sa may Europe. At uh, gaya ng sinasabi ko dati na ang video na to ay ginagawa ko upang uh, ay pabahagi o ay pakita rin sa inyo yung mga lugar na aking napupuntahan. At uh, isa ito sa mga bansa dito sa Europe na may mga lumang syudad o yung mga sinaunang mga tanawin kagaya ng mga kastilyo. At uh, sa ngayon ay iikot ko kayo. At maraming ang tao dito. Ayan, may mga souvenir. Oh. Isa ito sa mga paboritong pasyalan ng mga turista. Ayan, kung napapansin nyo, maging sa mga pader niya, ayan, sagdanan ay talagang mga gawa pa sa mga sinauna. At dito ay may makitid na daan, mapapalibutan din siya o gawa din siya sa mga lumang pader. Ito oh, ayan oh, yung pader niya, yung mga sinaunang ano pa yan siya, materyales. At ito yung mga turista na to ay galing dito sa barko. Ayan, ang dami nila oh. Tara, ikot pa tayo. Pasyal ko pa kayo. Oh, ito oh, tingnan nyo. Mga lumang gusali. Halos lahat ng mga lugar sa Europe ay na, napakaraming mga magagandang at mga sina, sinaunang mga tanawin ang gawa sa mga dati pang mga materyales itong mga pader nila dito oh. Ayan oh. At yung mga bahay nila, ayan. At ito, ano ito?
Parang tore siya. Ayan oh. Ayan. Tara, ikot pa tayo. Medyo malaki-laki yung syudad na to. Ito sa una kong video, nakarating ako dito eh. Ito oh. Yung mataas na tore na to. Ayan, nakarating ako dito eh. Ayan, may mga souvenir, mga paninda. Ito banda ay napakadaming tao, napakadaming turista. Anong meron doon? Ayun, may mga ano yun. Hindi ko naabutan dati ito. Ayun oh, may mga sundalo. <laughs> Sundalo ng sinaunang panahon. <laughs> Yan, at saka makikitid yung mga gusali rito. Ayan, ang ganda ng ano oh. Pagkagawa rito oh. O, di ba? Parang dati siguro isang palasyo siguro dati ito. At uh, tara, ikot pa tayo. Ayan, makipot yung daan dito oh. Napapagitnaan ng mga lumang bahay. Mga bahay ito eh. Pero yung sa baba, tindahan. Tindahan ng mga souvenir. Ayan oh. Kung gusto mong bumili ng mga souvenir, nandito marami. Maganda ka lang ng hanggang twenty euro. Gaya niyan, mga magnet-magnet na yan, hanggang five euro yan. Maganda ka lang ng twenty euro para sa souvenir.
Yung parang kagaya sa Intramuros, yung mga materials na ginamit dito sa kanilang gusali at mga pader. At hindi yata ako nagawi dito dati eh. Yan, hindi nga ako nakapunta rito dati. Kasi hapon na rin akong lumabas noon, kaya dali-daling nakabalik sa barko. Kaya hindi, hindi ko napuntahan yung banda rito dati. Yan, ano, ano yun? Laki ng estatwa na yun, oh, ayan oh. At dito banda, ayan, mga souvenir, drawing, drawing. Ayan. Matatawaran mo yan ng hanggang ano, twenty euro, ayun oh. Tatawaran mo yan ng hanggang fifteen euro. So ayun lang ano, at uh, pabalik ulit tayo ng barko. At ito, ito yung mga restaurant dito. Tabing dagat. Maganda mag-relax dyan. So ayun lang ano, hanggang sa susunod na video ko ulit. At uh, maraming salamat.